Mag-asawa sa Texas, ginutom at kinulong sa isang cabinet ang sarili nilang anak. Sina Bradley at Tammi Bleimeyer ay kinulong di umano ang kanilang sugatan at malnourished na 5 taong gulang na anak na lalaki sa maliit na stairway closet sa kanilang bahay sa Spring, Texas. Naligtas lang ang bata nang nakatanggap ng disturbance call ang pulis noong isang linggo. Sinabi ng 16-year-old na stepbrother ng bata sa pulis na ang bata ay nakakulong sa loob ng cabinet. Nag-away ang teenager at ang kanyang 24-year-old na ama na si Bradley sa harap ng kanilang bahay. Si Tammi, ang 33-year-old na stepmother ng bata, ay tumakas kasama ang bata bago pa dumating ang mga otoridad. Pumasok sa bahay ang pulis at natagpuan ang cabinet sa ilalim ng hagdanan na may laman na mattress ng kama at may lock na nakakabit sa pinto. Ayaw magsabi ng mag-asawa kung nasaan ang bata, pero nasundan din ng pulis ang stepmother sa isang nalalapit na motel kung saan nakita nilang lumabas mula sa isa sa mga kwarto si Bradley. Pumasok ang pulis sa motel at natagpuan nila ang bata kasama si Tammi. Ang malnourished na bata ay nakasuot lang ng lampin, halos butot balat na lang at maraming sugat at pasa ang kanyang katawan. Si Bradley at Tammi Bleimeyer ay nakasuhan ng child endangerment.